Ang pag-aaral nito ng mga meto o myth. Galing ang mitolohiya sa salitang Latin na metos at salitang Grego na metus na nangangahulugan ng kwento. Mitolohiya. Tumutukoy ito sa kalipunan ng mga meto mula sa pangkat ng mga tao sa isang lugar na naglalahad ng kasaysayan mula sa Diyos-Diyosan noong unang panahon na kanilang sinasamba. Dinarakila ng mga sinaunang tao.
Gamit ng mitolohiya, nakatutulong ito upang maunawaan ng mga sinaunang tao ang misteryo ng pagkakalikha ng mundo, ng tao, ng mga katangian ng iba pang mga nilalang. Ito ay naglalahad ng ibang daigdig tulad ng langit at ilalim ng lupa. Hindi man ito kapani-paniwalang kwento ng mga Diyos-Diyosa at mga bayani, subalit tinuturing itong sagrado.
Elemento ng mitolohiya. Tagpuan, salamin ng sinaunang lugar at kalagayan ng bansa kung saan ito umusbong. May kaugnayan sa batis, ilog, triguan, kabundukan, langit, lupa, ilalim ng lupa at iba pa. Tauhan. Ang tao o tagaganap sa kwento. Makulay at puno ng imahinasyon ang pagganap ng mga tauhan. Mga Diyos at Diyosa na may kapangyarihan, lahat ay magagawa.
Pagsunod-sunod ng mga kaganapan at pangyayari sa kwento. Pagsusuri dito ang pagiging makatotohanan at di makatotohanan ng mga na may akda. Limang bahagi ng banghay. Una, pinamula, pinapakilala ng mga tauhan. Pangalawa, salita ng kasiglahan, panandalian, tagpo ng mga tauhan masasangkot sa suliranin. Pangatlo, kasukdulan, nakakamtan ng tauhan ng makatuparan o kasawian ng kanyang pinaglalaban. Pang-apat, kakalasan, ito ang tulay sa wakas ng kwento. Panglima, wakas, ito ang resolusyon o kahintan ng kwento.